Masaya na daw si Idol kasi nga nakapunta siya dito sa shop. At syempre dahil pumunta siya, ah, magpapalimpyo na siya ng kanyang mga biring-biring. At dahil nga sobrang higko, ah, kailangan natin piswitan eh. Kaya ready na ka mo? Ah, ready na ko magbaton sa bayan. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. So eto na, may dinala si Idol na konting pisa-pisa sa atin. At dinala niya rin yung unit na sobrang ganda ng pagkapinta. Abaw ah, tricolor ang bike ni Idol ba. So bago tayo mga guys maglimpyo, ah, magpapagwapo muna kaming dalawa dito. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So habang inumpisa ko yan mga guys, no, sabihin ko sa inyo ang gagawin natin dito. Ah, tawag nila sa ano daw, bike spa, pero sa akin dito overall yung tawag ko dito mga guys ba. So bubuksan natin lahat ng mga pisa-pisa ni Idol, no, kasi nga madamo na daw itong ano, libag-libag. <laughs> So dahil nga babaklasin natin ang mga biring-biring mga guys, no, ay inuna ko muna yung kuno-kuno sa paghunos. Tapos ginamitan natin ng special tools para magtulod-tulod sa kanyang biring-biring mga guys. Hindi mabubunot na natin na madalian ba, oh. Dasig lang, no. <laughs> So bali mga guys, six pounds pala yung prehab ni Idol. Tapos kinumbinar nila na three pounds te ang obraon ta. Balik talang gyapon sa gingobra nila eh. Pero importante, malimpyuhan tas ang maya ma, mya, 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 mya. <laughs> Ay, sorry mga guys, sana pipitla ako kasi nakakagat ako kagabi ng bital na.
Gago!
Ay, ambot na lang gid ah. So ayan na mga guys, oh, bali nilukit-lukit muna natin yung mga silyo dyan ah, para naman mapaintaan ay pag maano, maglilimpyo tayo. Pero napansin ko mga guys, no, nung inuyata ko na yung biring-biring ni Idol, ala nagkakalog, buti na lang andyan siya. Sabi ko sa kanya, i-check mo muna kasi pagkalog talaga, ah, <laughs> bayluan na bago eh. <laughs> Pero sabi ni Idol sa akin, wag ko daw ubusin. Ah, kung may natira, ibabalik lang. <laughs> O, di pwede pa man, abaw ah.
Wow!
Nung matapos ka mga guys, no, pagtanggal yung Milo-Milo na nakuha natin kanina, ito na tayo, oh, magbibiswit na tayo ng tubig-tubig, and then balik tayo, tapos banlaw, ah, hangin-hangin naman yung papiswitin natin para naman magmamala, no. Nung matapos ko na mga guys sa paglimpyo, oh, ayan na, nagamay ang atong pisa-pisa. So pinagwa ko na pala mga guys yung mga bago natin na biring-biring, no, para naman malagyan natin ng kulay blue na papadanlog, no, kasi nga ang stock pala mga guys na biring na binawakal namin is binibinta, ah. Kulang yan sa papadanlog kaya dugangan natin, ah, para magsipa si Idol mamaya. Abaw! Tanglas ang yudi puta. At dahil nga natapos na tayo mga guys sa paglagay na papadanlog, no, dito naman tayo sa kanyang wheelset.
Gago!
To, itatakod na natin yung mga biring-biring mga guys. So ito na, balik na tayo sa paggamit ng special tools. Tapos isasalpak siyempre natin yung pingyon kay kung hindi tayo pagtakod, ay hindi tayo mabatian ang uniya pay.
Gamit ito mo gamit?
So ayan na mga guys, so finally natapos na natin sa paglimpyo ang kanyang gulong-gulong at saka butong bracket. Ay pambabalik na natin ito. Siyempre hugutan natin yan para naman magduso-duso tayo at saka magsikad-sikad ay hindi siya mahuhukas. <laughs> So nilagay na rin natin pala mga guys no ang cover sa kanyang frame oh, para naman magumpok-umpok ang kanya chain ay hindi mahukas yung manami niya na pinta. Pero kita nyo naman ang konti no, Nalag, na ano na, na nabaklasan na. <laughs> Ay animal yan. Nung maubos ko na mga guys, limpyuhan ang mga pisa-pisa sa idalom, dito naman tayo sa may head parts. Oh, ah, binuklas ko mga guys, no, sus Mariusip. Pagbukas ko pala mga guys, nakita ko na talaga yung kanyang ano, biring-biring. Ah, sobrang damo ng tuktok. Ah, sabi ko sa kay Idol, Dol, bubutungin ko pala, nawawasak na te. Wala ta mahimo ne. Bakal ka naman bago. <laughs> Sulit na sulit talaga yung binili ni Idol ba. So ayan na mga guys, so matapos ko limpyuhan ang kanyang cap sa kanyang head parts no, ay nilagyan na natin ng bagong biring-biring. Tapos igugulo na natin ulit kasi nga madasig si Maninoy ninyo magubra. <laughs> Ala, sobra apat ka oras ba? Ay ala.
Hinangag.
So ayan na nga mga guys, so ibabalik na natin yung harapang gulong-gulong at syempre mag-aalay na rin tayo ng kambyada. Tapos sabay na lang pagtakod natin sa kanyang dinala na handle grip no. So hanggang dito na lang tayo mga guys no, dahil nalilipay na ako. Syempre bukas na naman ang aton, mahiwagang bulsa, ay buta na naman ba. Thank you sa lahat na panood. God bless to all. Paalam na po and then I love you.